Bye, Mon!
Mga idol, si Bai Ramon murag walay kondisyon. Sa tanaw nako murag hangover pa ni siya hantod karon.
<laughs> Pati bugan mo gabay Mga idol, na si Bai Ramon pati hubugan kay nagselebrar siya nga nakabuno iyang manok.
Gapon.
Biha bay no? Wagi ka
Wa kita tuwara.
Wagi taktaki palibo imong kuan bay.
Bisa lang usa ka usa ka balhibo la wa gyud. Usa ka usa ka balhibo la wa gyud.
Wala, grabe bay idol. Congratulations bay.
Pagtari sa manok ni Bai Ramon, wala gyud mataktaki bisag usa ka balibo mga idol. Unya gidad-an kog talong ni Bai Ramon.
Karon ka namo po aning taong bay?
Oh, karon na buntag.
Namo po og taong <laughs> si Bai Ramon sa iyo mga idol. Ako ning bayran bay.
Oh, uh, pala na.
Pila man ni?
Ako di lang ang mahalon ka na sa sintal na. Kay maikog ko nimo.
Ah, si mga idol, eh, baligyaan kong Bai Ramon. Okay kay bay. Kapin man is kilo ba?
Ano gila maikog ko no.
Di, ato na ning bayran.
Karon nga pon. Ah, sakto na sa ayaw.
Bayran ko ning sa gatos bay. Ano man?
Ay pagsubra edad.
<laughs>
Dili gid naong kwarta si Bai Ramon. Kung pila iyang presyo, mao ra man sad iyang dawaton.
Kato imong manok, dahil ni ingon diri, ni comment ba sa tong one post. Ningon nga, "Sir, idol, pwede mi magpaliwat sa manok ni Bai Ramon katong bulsahan?"
Wala ko na'y problema mga idol. Basta kining iyang manok nagsalig ra ni sa sinyal og orasyon.
Lawom kay na og sinyal ang manok ni Bai Ramon mga idol, gituslok niyang lubot, purti kunong lawma.
Unya sagol po to buenas kay gipadamgo man siya mga idol.
Damgo magugo nga akong akong kamot ko tindahan tae sa akong kamot.
Kwarta man ang tayo.
Mao bitaw ko ni daog, mao bitaw ko ni daog.
Ha? Kwarta na tayo. Ay, kumpiyansa na.
Kwarta kuno ng ita mga idol. <laughs>
Ano nagkatae yung damgo?
Mao lang ito niya. Ang imong kwarta gihatag ko kinintos.
Oo, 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 oo.
Ako ka sa
Ma, mastorya mga na to ni mga idol.
Ug akong ihurot ang kinintos, ug panita wa mubunon wa ko'y kaon.
Taas kay kumpiyansa si Bai Ramon sa iyang manok mga idol. Pero naniguro lang gid siya kay basig bunon wala siya kaon.
Kumpiyansa ta tong manok pero maniguro lang kita kay basig wa tay kaon.
Unya karon mao ni istorya mga idol nganong wala sila mo champion. Kay ang manok sa iyang igsuon anobrahan ka isog mga idol. Hasta tao iya namang kontrahon.
Nidaog pa tong ikatulo. Bismillah lagi.
Kwarta bay.
Si Bai Ramon gisayangan gyud mga idol.
Pagbutang sa manok niya, di atubang daw siya sa manok niya, gigukod siya. Lugpa siya, dagan siya kayo.
Musukol, <laughs> musukol og tao bay.
Musokol tao.
Musukol og tao mga idol.
Ya paghuman, iktin siya na to, saka sa atong han.
Oo, oo. Kinsa mo tong manok kan siri to?
O yahan dire. Kaduha no to kapuno.
Mm.
Sus karon.
Aduh.
Ni sige magdodol na, ni sige magbagbabag sige babag.
Oh.
Karon, duol man kayo, sus gihapsan nito na largo, ah, sus. Kilid yun.
Tiurok.
Ab, why, wag maibot. Sus karon.
Ah.
Ni bawas pag siya, ni anak pag mayo.
Oh, nakayugyog yun na bay.
Kanyog yung pagyod niya. Nadanag lang lang to.
Ah, wala na, wala na.
Danag lang to, dili man to kausbag yun.
Wala na bay.
Ay, my God.
Si Kwate ging labas mga idol para champion na unta.
Ang ang katong among kauban, ang iyang manok, winner sad, duha ka straight.
Oh. Oh, oh, oh.
Primero, iyang manok biyugaw, sugalan niya kinse mil.
fifteen mil.
Pag ikaduha, dose mil.
Ikaduha. dose mil grabe no?
Oh, dako itong daog. Ang diri sa kuha, ang iyang sugal, dos mil singko ang sugal sa kuha.
Oh. Oh, nakasugal gyud ka bay gid bay.
Oh, nya, andito si Anjire, wa siya mosugal og dako sa ikatulo kay purti man dako ah.
Mm. Oh, para champion man, lisod man ang para champion.
Aray ko. Dako man kayang kontra, sa taas pa. Ah, patay ah.
Patay di Kwate bay. Sobraan ka kumpiyansa atong manuka bay, musukol magtao.
Ah, dagan lang siya.
Na, sus mga, mga idol.
Winner man.
Mga manok niya mga idol, nagtuo na gyud how da jud kayo kay tao sukla naman.
Ah, dagan lang siya lagi. <laughs>
No. May gini nakaambak siya.
Oh, katong manuka niya, dili to patari unta. Dili to patari pero niya. Ano niya magihagad.
Ah, murag na na tigi pa mo lawas guro bay.
Dili to patari unta.
Oh.
Ano yung gidagan, gidagan man siya.
Gidagan siya kay ipapuira unta to.
Mao ni hulbad ni Bai Ramon mga idol. Mao ni gukod sa tag-iya kay dili magpatari mga idol kay walay kondisyon. Unya kay wala makasabot ang tag-iya. Unya ang buwang ra ba perting haita. Werti niyang dagana. <laughs>
Mirida tong manok ka. Wagit. Mga idol, wagit sila mo champion pero ang katong manok akong gipostahan mao tong Bai Ramon. Yam tong Bai Ramon kin binuhi.
Og kato oh, nitug-an mo nimo sa naiyang dire, makasugal ka, pero wa lang ko kay kay mapildi niya mo wa kay kwarta.
Bulsan, lawom kay tog sinyal mga idol. Hmm. May lang salamat di ba na bro ang <laughs> naanghilan sa kagamay bay. May salamat kay bay.
Maayo na lang gani wala gipusta ni Bai Ramon sa lain mga idol. Kay ang among sabot kato ramang sinyalan mga idol. Dili gyud ni magbutbuot si Bai Ramon. Unya nagsabot mi nga sunod niyang panari mga idol among pustahag dako kanang kwarta nga ingo kada kaghabol mga idol.
Dako
<laughs>
Dili na ko mo, di ko mo nari hagad og mao sugal gamay kay kansi ko bayad ko.
ra tong posta. Oh. Gamay lagi bay.
Ang among pusta kansi kuno sa lawog mga idol. Unya inigtari mahal pa kayong paracetamol. Kay mao may gamit niya para kondisyon. <laughs>
Nga.